Totoo naman po talaga.
Matapos na sabihin ng COMELEC na pwedeng bawiin ang mga lagda para sa People's Initiative o P I pagkatapos ang suspensyon sa pagtanggap ng signature forms, ay agad na may tumugon dito.
Lumalabas, wala pong, uh,
Ayon kay COMELEC Chairman Attorney George Garcia, may isang bayan sa Antique ang nagdesisyong bawiin ang isinumite nilang lagda.
kasi wala naman pong period na nakalagay.
Sa ipinakitang papel ng komisyon, ang signature forms na binawi sa kanilang local office sa Hamtic, Antique ay naglalaman ng three thousand seven hundred fifty-seven na pirma. Ayon kay Garcia, welcome sa COMELEC kung masusundan pa sa ibang mga lugar ang pagbawi ng signature forms basta maibabalik din ang certification na binigay ng election officer sa tinanggap nitong mga lagda.
At uh, maaari po mag, uh, mangyari yan sa mga iba't iba pang lugar dito sa ating bansa. Total naman, kanila naman po talaga yung mga dokumentong yan.
Sa mga signature forms na hindi naman babawiin, ay muling nanindigan ng komisyon na kailangan pa rin nila itong ingatan sa kabila ng suspensyon. Hindi raw nila ito pwedeng sunugin, itapon o punitin dahil meron silang pananagutan sa mga lagdang kanilang tinanggap. Sa issue na walang expiration date ang mga signature forms, ayon kay Garcia, maari itong isaalang-alang sa babaguhin nilang patakaran.
Totoo naman po talaga. Lumalabas, wala pong uh, expiry dates kasi wala naman pong period na nakalagay doon, wala po namang date na nakalagay doon sa forms na kanila pong uh, pinapipirmahan. And so, again, again, maganda pong maisama rin yan, yung bagay na yan, doon sa ating babaguhin na guidelines. Paano ba kung nakapagpapirma ng mga signature forms at pagkatapos eh, hindi kaagad ito nagamit prior to the amendment or revision of our rules? Magandang maisama rin po yun upang hindi magkaroon ng kalituhan sa mga susunod na panahon.
Iginiit naman ng COMELEC chief na wala nang tinatanggap ng signature forms ang kanilang local offices kasunod ng suspensyon ng proseso ng P I. Ayon kay Garcia, maliban sa mga lagda, ay hindi sila tatanggap ng anumang petisyon para sa P I hanggang hindi pa nila narerepaso ang kanilang guidelines.
Ginagarantiya po ng, sa, sa inyong lahat na mga nagdududa, nagkakaroon ng agam-agam, na ang inyong pong Commission on Elections, once na nagsalita kaming suspended, suspended po yan. At uh, namomonitor nyo naman po siguro sa buong uh, bansa, wala pong tinanggap kahit isang, uh, uh, isang, isang pirasong papeles na may lagda ang inyong Commission on Elections.
Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.